Isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan, maglagay po tayo ng konting mantika. Tapos, tayo po ay maggigisa ng sibuyas at bawang. Yan po ang ating bawang. Madami pong bawang para mas masarap. Tayo ay magluluto ng pacham. Yan. Pachamba lang ito, mga kaibigan, ha. Hindi tayo expert magluto. Atin pong lutuin muna ang sibuyas at bawang. Parang hindi ko nahiwa ng ayos. Okay lang. Kamusta po kayo, mga kaibigan? Marahil ay may kanya-kanya po tayong putahe ngayong tanghali. At meron din po tayong kanya-kanyang duties and responsibilities, ano po, sa buhay. Pero sa oras pong ito ay magluluto na po tayo ng pananghalian kasi medyo patanghali na. At hindi pwedeng magutuman yung ating mga kapamilya. Yan, kunting mantika lang, mga kaibigan, kasi ang ating mga kawali ngayon ay magagaling po ang mga kawali natin ngayon. Mukhang may mantika na. Yan po. Yan. Dilaw-dilaw na po ang ating bawang. Tapos, naglaga po ako ng manok. Yan, nilaga ko na. Nilagyan ko rin ng sibuyas, bawang, at konting asin. Yan, para mas maganda po yung manok pag lutong-luto. Yung malambot na malambot. So, ilalagay na po natin ang ating manok. Luto na po yan. Yan, may konting sabaw po siya. Tapos, dadagdagan po natin ng konti pang sabaw kasi may mga pamilya po tayo na gusto may sabaw, lalo na yung nagpapa-breastfeeding. Sandali lang, mga kaibigan, ha, kukuha tayong sabaw sa mineral. Luto na po yung ating manok. Yan. Ganyan po, lagyan natin ng sabaw para luto na po itong ating manok, pero maluluto pa po yan. Pakukuluan pa po natin ng maayos yan.
Wala po tayong vlog sa aking mga <laughs> luto-luto, mga nakaraan mga kaibigan, kasi hindi ako ang tao sa kusina eh. Andito yung aking anak na bagong panganak ang kanyang misis. Kaya siya po ang tao sa kusina. Yan, lagyan po natin ng tomato sauce. Hindi po sponsored ha mga kaibigan. Kailangan po talaga lang yan ha ilagay dito sa ating niluluto. So habang kumukulo siya, ay ating lagyan ng tomato sauce. Alam niyo po, ang tomato sauce eh napakamahal po ngayon. Pero hindi naman pwede na hindi po tayo maglagay sa ating luto kung ano po yung ingredients na kailangan ilagay. Original style yan. Yan po ang ating pacham na putahe. Yan, pacham lang yan mga kaibigan. Ito po ang ating sahog. Carrots at saka patatas. Tapos meron po tayong bell pepper. <clears throat> Nagsawa na po ang aking manugang sa ano eh, sa tinulang manok mula nung naka 1 week na rin yatang nanganak. Lagyan pa po natin ng pangpasarap ang ating cubes, our favorite cubes, ang paborito ng mga kusinerong totoo. Yan po, but not sponsored. O, ayan, baka naman. Maggi. Maggi ba ang may nito? Knorr. Lagyan po natin kasi manok ang ating niluluto, kaya chicken cubes din po ang ating ilalagay. Ayan, oh, mga kaibigan, chicken cubes. Lutuin po natin mabuti yung tomato sauce kasi kapag hindi po luto yung tomato sauce, parang iba ang lasa. May asin na po yung ating nilagang manok kanina pa. At tiyak may lasa-lasa na po yan. Pero lasahan ko pa po ulit.
Medyo kulang pa ang lasa. Dagdagan pa po natin ng konting asin. Yan. Alalay lang sa apoy hanggang sa maluto ang tomato sauce. Kasi luto na yung manok eh. Kaya yung tomato sauce na lang ating lulutuin. Hindi pa ako nakasaing ng kanin, mga kaibigan, magsasaing pa lang. Dito naman po sa bahay, eh, maliban po sa bagong panganak, late na po ang mga tao dito sa bahay mag-almusal. Kasi late na rin matulog, kaya late na rin gumising yung mga nanay, mga lola, na almost 85% eh tapos na ang mga duties and responsibilities sa family. Kaya mahirap bumangon agad sa higaan. Kaya late na ang ano, ang agahan. Ako po, kumakain po ako ng tanghalian mga 1 o'clock o 2 o'clock na. Pag nararamdaman ko na po yung acid ko na medyo umaakyat na, ayan, saka lang po ako kakain. Magsasaing po ako ng kanin. Okay. Ayan, lagyan po natin ng konting paminta. Di ba ang mga paminta eh parang ayaw malaglag. Yan. Pwede na yan. Sandok muna mga kaibigan ng bigas. Salamat sa Panginoon dahil may bigas. Nasaan na naman yung ating panandok dito sa bigas? Ano ba yan? Lagi nawawala ang sandok sa bigas. Ito na lang muna.
Bagamat mahal ang bigas ngayon, pero wala na po talaga tayong magawa mga kaibigan, kundi ang bumili ng bigas kahit mahal. At salamat sa Panginoon kasi meron pa tayong pinangbibili ng bigas. Ang mahirap doon kapag wala na tayong pambili. Yan, mananawagan na naman tayo sa Panginoon na Lord, pahingi pong pambiling bigas. Yan. Kahit magreklamo man po tayo na magreklamo mga kaibigan sa pagmahal ng bigas, wala po tayong magagawa. Dahil hindi naman po tayo ang controller ng price ng bigas. Yan mga kaibigan, medyo napaalat ng konti. Dagdagan natin ng konting sabaw kasi medyo umalat ng konti. Konti lang naman. Kasi mapangit po yung ano, maalat sa ating katawan. Yung dapat katamtaman lang. Pasensya nyo na mga kaibigan na itong aking luto kasi nga patsam lang ito.
Dagdagan pa natin. Tapos, ito na po yung ating manok dahil nilaga ko na po yan. Kaya ilalagay na po natin itong ating sahog na carrots at saka patatas. Yan. Hindi po siya pwedeng patuyuin talaga yung gaya ng kaldereta na talagang halos walang sabaw kasi meron po tayong kapamilya o miyembro ng pamilya na nagpapa-breastfeed. Kailangan niya po ang sabaw-sabaw. Yan mga kaibigan ang ating putaheng Pa Cham☺😅. Tapos ilagay na rin natin siguro itong bell pepper kasi pangpabango lang itong bell pepper na to eh. Bagamat medyo masarap din ang lasa nito. Ang ating putaheng Pa Cham☺😅. Pachamba-chamba lang. Yan. Eh, ako po nagluluto lang po ako ng ganito pero hindi ko naman po kinakain yan. Ang natitikman ko lang po na lasa dyan kapag nilalasahan ko ang sabaw kasi nga bawal po sa ating katawan yan dahil ito po ang chicken ay pagkain po yan ng kanser. Kumbaga i-fertilizer po yan sa kanser. Kaya wala na po akong panlasa dyan sa mga manok na yan. Hindi ko na po yan kinasasabikan ang mga manok na yan, ang mga pagkain na bawal. Kailangan po natin sumunod para po humaba pa ang ating buhay. Yan po ang ating carrots at saka patatas. Medyo maliit po ang slice ng patatas kasi minsan pag malalaki ayaw pansinin, naiiwan lang.
Mainit na po ang panahon na mga kaibigan. Mainit na dito sa Pilipinas. Ewan ko lang po dyan sa ibang bansa kung ano po ang kalagayan ng inyong panahon dyan. Kasi marami po akong pinapanood ng mga documentaries. Ang Iran ay nag-i-snow, yung kabundukan ng Iran. Isa rin po ako sa mga subscribers at mga viewers. Taga-subaybay ng mga kwento ng mga nomadic sa kabundukan. Nakaka-inspire po yung buhay ng mga kababaihan na Iranian kasi grabe no mga kaibigan, gumagawa sila ng sarili nilang bahay, nag-hollow blocks, nag-finishing, ang galing nilang magmason. Tapos yung mga bahay nila pantay lang ang bubong. Tapos sisimintuhin nila yung bubong. Siguro may mga kasama din silang gumagawa, pero pinapakita talaga na ang mga babaeng Iranian ay masisipag gumawa ng bahay. Meron nga po akong napanood na ano, na documentary. Yung na-aksidente po sila ng nakaraang araw. Tapos yung paborito kong karakter doon, si Fatima, ay sabi nung ano po, sabi nung vlogger ay namatay. At yung kinakainisan ng mga <laughs> viewers na si Musa ay critical. Yan. Siyempre po, documentary lang yun, pero totoong buhay po yun na na-aksidente sila nung nakaraang araw. Kaya wala pong bagong ano eh, wala pong bagong vlog. Mga luma po na video yung pinapakita nung vlogger. Nakakaawa din. Parang ilang buwan ko na rin silang sinusubaybayan yung kwento nila araw-araw. Tinitignan ko po yung <clears throat> makukuha ko doon sa kwento. Siyempre po, ako po kasi kapag nanonood po ako ng mga documentaries, kaya mga movie, ang hinahanap ko po doon, kung ano po yung makuha kong lesson doon sa kwento.
Hindi lang po ako nanonood lang na basta nanonood. Kasi meron din pong mga awareness, may warning sa mga kwento. Meron din pong talagang malulusaw ang ating puso. Bagamat kwento lang, pero apektado po ang ating damdamin kapag nakakakita po tayo ng mga sitwasyon na ano. Napansin niyo po ba yun? Kalimutan ko sabihin. Napansin niyo po yung nilalagay ko dalawang beses na. Kasi nga po medyo napaalat ng konti. Nilagyan ko po ng konting asukal para po mapatay yung alat. Hindi po yan malalasahan yung tamis kasi nga naghalo po sila, naglaban po sila ng alat. Mga kaibigan, hintayin na lang natin na maluto ang patatas. Ang carrots kasi okay lang yan kahit half cook yan, pero luto na rin yan. Yan, medyo paluto na rin itong patatas natin. Kaya maya-maya lang ay yan, okay na po yung patatas. Maya-maya ay papatayin na natin o i-off ko na yung <clears throat> apoy. Minsan po ay kulang sa akin yung buong maghapon sa aking Facebook account at saka dito po sa ating channel sa YouTube. Okay lang po dito sa aking channel sa YouTube kasi meron po tayong oras sa pagbabasa ng Word of God, pagsisharing, at ilagay ko lang yung aking video sa short videos. Pero po sa Facebook ko, meron po kasi ako mga isinusulat na mga kwento na hindi po wakasan, kundi itutuloy. Pero nakakapagod din po yung itutuloy kasi yung mga ano po, mga listeners o yung mga readers natin, yung ating mga followers na nagbabasa, eh talagang nagre-request din kung kailan ba ang kasunod niyan. Kaya ang ginagawa ko po, kahit mahaba na yan hanggang makarating sa ending para wala na pong magre-request ng kasunod. Isang ano na lang, isang sulatan na lang. Kumbaga eh, wala nang kasunod na mga aabangan o itutuloy. At maliban po sa ano, sa mga kwento ko sa aking FB account, meron din kasi akong FB page, kaya Meron din tayong mga followers doon na naghahanap ng ating content. Grabe na mga kaibigan. <clears throat> Wala naman akong kinikita sa social media. Pero kapag nagustuhan ng mga followers ko o mga FB friends ko yung aking sinusulat na kwento, yun na lang po yung aking gain doon na nagustuhan nila. Kasi nakakatulong din po sa kanila yan eh, ang aking mga isinusulat. Kumbaga eh, relate din sila sa aking mga isinusulat. Kaya pinagtsatsagaan ko din po na magsulat ng kwento. Pero hindi po ako mga kaibigan, hindi po ako nag-aral, hindi po ako writer, hindi po ako nag-aral magsulat ng mga kwento. Talagang hilig lang po yan. Kapag hilig po natin yung isang bagay, nade-develop po yan eh, ang ating talent. Sayang nga po yung aking dating Facebook. Hindi ko na po alam kung ano nangyari. Almost 200 stories po ang aking isinulat doon sa aking FB page. Yung Facebook kong yon, ang Facebook account kong yon ay ginawa ko ng 2017 yata. Wala pang isang taon nang lumipas mula po ng basta 2023, na-delete po yung aking Facebook. Siyempre, pag na-delete ang Facebook, ma-delete din yung mga page. Tatlo po ang page ko doon. Puro po yung kwento. Kasi noong mga panahon po na bago lang po yung aking breast cancer, yan po ang aking ang aking ginagawa ang magsulat, magsulat, magsulat ng kwento. Yan po ang aking libangan kasi 6 years po na kami lang ni Bunso dito ang nasa bahay. Si Bunso maghapon sa school. Kaya ako lang naiwan dito sa bahay. Kaya nagsulat akong nagsulat ng mga kwento. Ayan mga kaibigan, pinatay ko na po yung apoy. Ibig sabihin, luto na po yan. Tatakpan po natin para, ay, hindi na naman fix yung ano. Lipat ko na naman sa kaserola. Patuluin ko muna mga kaibigan yung kaserola. Yan, ang ating kanin ay paluto na rin.
Ang hirap po ng bigas na pabago-bago. Kasi iba-iba yung timpla nila. Kaya ito, first time ko nagluto nito. Isang araw lang ito binili ng aking anak. Hindi ko alam kung maalsa o hindi maalsa. Yan. Hinaan ko na. Tapos, tingin ko parang sakto lang ang tubig o kulang. Alam niyo po, ganyan mga kaibigan, ewan ko ha, pero totoo talaga to. Naglalagay po ako ng asin sa taas kasi magmo-moist po yan ang ilalim ng takip. Tapos malalaglag po yung tubig doon. So, yun po ang magpapaluto niya. Yan po yung mga magic ng mga matatanda nung araw. Yan, hanggang dito na lang mga kaibigan, ang aking tawag dito, pacham na putahe ngayong tanghali. Isa pong magandang magandang umaga sa inyong lahat, magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi po sa lahat ng aking mga kaibigan dito po sa social media. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.